Hello mga sisi! Ayan, good day sa inyong lahat. So ngayon, dahil umulan naman, tsaka walang masyadong ginagawa, walang ganong order ngayong araw. I mean, ilang araw nang walang order. Siguro dahil natapos na yung sale, naboring ako at wala akong ginagawa. So papakita ko na lang sa inyo yung laman ng aking bag. Okay, so what's inside my daily bag? So itong bag na to, ginagamit ko siya for my daily use pag pumapasok ako ng trabaho. So ito pala yung bag ko na to, actually. In-order ko to sa Shopee app. Yung bag na to, sobrang ganda ng material niya. Ayan, with pa-ribbon pa siya. And yung color tsaka yung design, sobrang ganda. Ilang buwan ko na din siyang ginagamit. Marami siyang ibang color. Sa Shopee ko lang yan nabili. So, start na tayo. Meron tayo sa bag ko, bimpo. Hindi yan mawawala kasi medyo mainit. Pagpawis tayo, may pamunas tayo sa mukha. So next, may bimpo tayo. Meron din akong pamaypay. Tignan nyo naman, <laughs> sira na yung pamaypay ko. Hindi to sa akin ha. Nakuha ko lang to kasi naiwan to ng kasamahan ko. Pero hindi, wala na siya dito. Kaya ginagamit ko na siya. Inangkin ko na siya kasi kaysa masayang. Ako na yung gumagamit. Dinadala ko na din siya pamaypay pag darating ako dito sa work. So may pamaypay tayo. Ayan, meron ako ditong alcohol. Maliit na bottle ng alcohol. And perfume. So yung perfume ko mga sisi, ito siya, oh, Pink Chiffon. Sobrang bango nito. Actually, dalawang pabango yung ginagamit ko pag sold out na tong Pink Chiffon. Yung Ariana Grande na Cloud, yung ginagamit kong perfume. Mabango silang dalawa. Try nyo to sisi. Sobrang bango. Oil-based siya na pabango. Pink Chiffon. Kung gusto nyo, yan yung pabango ko. Next, yung aking malaking suklay. Ayan, malaking suklay siya. Para hindi sumabit-sabit yung strands ng buhok natin. Di ba? Easy lang siya magsuklay. So, meron tayong suklay dyan. And, of course, meron tayong small na pouch. Ayan, may maliit tayong pouch. Laman nito mga abubot. Ayan, meron akong gamot, lip balm. Tapos, maliit na mirror. Meron akong Sebo de Macho. Ayan. Pag may sugat ako, ito yung pinapahid ko para mabilis siyang maghilom. Tsaka yung peklat, hindi siya masyadong maitim. Mabisa to. Tapos, ano pa ba? So, meron tayong nail cutter. And, Tweezer. Pambunot ng kilay. And may small pouch tayo. And last, especially mask. Kailangan hindi mawala yung mask natin. Ayan. Tapos meron din akong dalang two phones. Ayan, yung isang ginagamit ko. Tapos meron pa akong phone na isa nandun, naka-charge sa may pwesto ko. And of course, meron akong wallet. Ayan, <laughs> yung wallet natin. And cards lang sila lohari nyo. Tapos, small cash. Ayan. Sa Shopee din to, mga sis. Sobrang ganda nito, Shopee. Na-order ko lang din to sa Shopee. So, yan yung wallet natin. Meron din tayong coin purse. Yan. May lagayin tayo ng mga barya para hindi nagkakalat yung barya natin sa loob ng bag. Coin purse. And <laughs> isa pang wallet. So, bali, dinadala ko tatlong wallet. Ito yung pinaka-importanteng wallet. Huwag niyo nang tingnan kung anong laman nito. And that's it. Ayan lang yung loob ng aking bag. Laman ng loob ng aking bag. <laughs> May karton dyan. Yung karton na yun para hindi siya, ano, yung parang bumaba sa ilalim para may tigas sa loob. So, ayan lang mga sis. Dahil bored tayo today, ayan yung mga laman ng aking bag. So, bali yun lahat yung mga laman ng aking bag. Diba? Konti lang yan. Yan lang yung mga dinadala ko araw-araw pagpapasok ako sa work. So, hope nag-enjoy kayo sa ating, ano ba to? Bag raid, charot. Bag ko yan, no? Hindi yan bag raid. Laman ng loob ng aking bag. So, ayan lang siya mga sisi.